Hello guys! Good morning! And for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano mag-marinade ng chicken breast para pambaon sa mga bagets tuwing papasok sila sa school.
Stop na.
Or kung nagbabaon naman ng mister nyo pagpasok sa trabaho, then pwede nyo rin itong gawin.
Garlic.
Napakadali dahil kailangan lang natin ng bawang, paminta, toyo, konting asukal, kalamansi, at of course, chicken breast.
Suka.
Ayan. Pagsamasamahin lang po natin. Una, ilagay natin ang manok, and then yung bawang, powdered garlic yung nilagay ko. Pwede rin yung fresh garlic.
Stop muna.
Then paminta, asukal, toyo, at kalamansi. Kung meron man kayong mga lime or lemon sa bahay, pwede rin po itong gawin. Yung iba naglalagay ng suka, pero ako hindi ako naglagay ng suka. Ayan, style tocino siya kasi medyo manamis-namis na maalat. Ayan, ready ready siya at mabilis lang siyang lutuin tuwing umaga. Pwede mo siyang iprito or kung may time ka, pwede mo siyang i-grilled, or kung may air fryer ka, pwedeng pwede rin sa air fryer.
Stop na. Good for pambaon na to. Bababad natin para hindi laging fried chicken.
Ayan, napakadali at hindi siya ganun ka-oily as well kasi tinanggal ko ang mga taba at buto ng manok.
Ready to air fry.
Kaya madali na siyang kainin pagpasok niya sa school. Ayan lamang po. Sana po may natutunan kayo sa video ito at paki-share, paki-subscribe, pa-like and comment po ng video namin. Alright, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa MC Vlogs at patuloy na sumusuporta hanggang ngayon. Ayan po. Thank you po. Have a good day.
Finish.